Ang sarap dahil mainit pa, bagong luto na patatas. Para maging masarap, lagyan ng asin at pepper sa paglaga nito para may lasa. At ayan, laga na natin. thirty minutes po yan. At ayan, luto na.
Magbalat tayo ng patatas.
Magbalat tayo ng patatas para sa hapunan. Imbis na kanin guys, patatas. Kasi ganyan dito, hindi sila talaga mahilig sa kanin. Hindi kagaya sa atin na almusal, tanghalian, hapunan, kanin tayo. Europe country, ganyan, hindi kagaya ng Asian. Pag Asian, kanin talaga. Kanin is life, ika nga. Kaya itong ginagawa ko ngayon, patatas, hapunan namin. At kasi dalawa lang naman kami. Kaya apat na piraso. Tama na, marami na nga yan eh. Kasi pag hindi maubos, sayang din naman itapon. Nasanay na rin ako na pwede pala na walang kanin. Nasanay na rin ako na patatas, pwede na. Paano ko rin sinanay ang sarili ko? Ewan ko, hindi ko alam. Basta nasanay na lang din ako. Kapag nakasanayan mo na rin na araw-araw, ayan, parang maano ka na lang din, masanay. Dahil masarap din naman ang patatas, lalo na kapag bagong luto, yung mainit-init pa. Ang sarap. Ayan kung paano ko ito lutuin. thirty minutes lang naman na ilaga, pero huwag madaming tubig. Yung katamtaman lang para hindi siya matubig. Kasi pangit pag matubig. At saka pangpalasa, nilalagyan ko ng konting asin at pepper. Yung pinong pepper. Kaya ang sarap niya, para ka rin yung kumakain ka ng kamote sa atin. Kamote sa Pinas. Ayan, shout out pala sa kay Rin Vlogs at sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyo. Until my next video, thank you for watching. Siya nga pala, bilisan na natin magbalat kasi maggagabihin na tayo. Kakain na tayo ng hapunan. Alas singko ng hapon, madilim na kasi winter, magwi-winter na kasi. Kaya maagang magdidilim. Pero kapag summer, ang alas otso ng gabi ay maliwanag pa. Pero ngayon, madilim na kahit alas singko. O siya, thank you for watching. Tapusin ko na muna ang video na to. Bye-bye! Dahil ilaga ko pa ito ng thirty minutes.